For today's video guys, ay pinapunta naman ako dine sa rooftop para usisahin na rin exhaust fan dahil nag-iihaw na naman sila ng manok sa kusina. Ay baka daw mga amoy na naman sa loob ng bahay ni Madam. Ay kainaman naman na rin aking bossing eh. Kung kailang kainitan ay saka naman na babanatang pupuntahin dine sa rooftop. Ay sayang ang kutis ko dine. Pinaghirapan kong alagaan ng likas papaya rin kutis ko eh. Ay di ako ipandalas na ng pagkakalas dine. O aray, ay maigi na laan at buo pa naman na rin pambelt dine. Ay dine ko na laang tinignan para sigurado. Ay bibigyan ko na laang ng walang katanggi-tanggi. Ay baka hindi maniwala na ako'y umakyat dine. Ay maigi na na may ebidensya at baka sabihin ako'y naglukulukuhan dine. Ay sa init na are at lolokohin ko pa ang aking sarili. Ay Diyos ko po, Rudy. Ayan, tumawag na. Ako'y bababa na dine.